Ng Huwebes, ika-24 na araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang bagyong si Kristine naglandfall kaninang alas 12:30 ng madaling araw sa bayan ng Divilacan sa lalawigan ng Isabela. Ito ang pinakahuling impormasyon mula naman sa PAGASA na inilabas kaninang madaling araw. Sinabi ng PAGASA ng bagyong si Kristine nang tumama sa kalupaan ng Isabela ay nagtataglay ng lakas na 95 kilometers per hour malapit sa gitna at gumagalaw ng direksyon ng northwestward sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Sinabi ng PAGASA na inaasahan na ang malakas sa intense to torrential rain ngayong maghapong ito ng Huwebes sa mga sumusunod na lugar: Lalawigan ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Mountain Province, Kalinga, Ifugao at maging sa lalawigan ng Aurora. Samantala, malakas ding ulan, heavy to intense rainfall ang asahan sa maghapong ito sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, natitirang bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon at Occidental Mindoro. Samantala, moderate to heavy rainfall naman sa mga sumusunod na lugar ngayong maghapon ng Huwebes: Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Calamian Islands, buong Bicol Region, Negros Occidental at Western Visayas. Sinabi ng PAGASA na may moderate to high risk of life-threatening storm surge o nagbabala sila ng mapanganib na storm surge na aabot hanggang 3 metro ang taas kumpara sa normal na taas ng high tide sa mga karagatan sa susunod na 48 oras o 2 araw sa mga low-lying or exposed coastal localities sa mga sumusunod na lalawigan: Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Isabela, Aurora, Zambales at maging sa lalawigan ng Quezon. Samantala, sinabi ng PAGASA na habang bumabagtas sa kabundukan ng Northern Luzon at ang Central Luzon ang bagyong si Kristine, ito ay maaring bahagyang humina. At mamayang hapon, ito ay lalabas sa Ilocos Region. Sinabi ng PAGASA na kanilang inaasahan na ang severe tropical storm na si Kristine ay lalabas ng Philippine Area of Responsibility bukas pa ng hapon, araw ng Biyernes. Samantala, habang nasa ibabaw naman ng Northern Luzon at Central Luzon ang bagyong si Kristine sa mga oras na ito, sinabi ng PAGASA sa kanila pa rin pinakahuling weather bulletin na ang bagyong si Kristine ay bumabagal ang paggalaw. Ang sentro ng bagyong si Kristine ay nakita sa vicinity ng bayan ng Tumauini, Isabela Province kaninang alas 5 ng umaga. Pinapanatili pa rin ng bagyong si Kristine ang maximum sustained winds na 95 km per hour at gumagalaw sa direksyon ng northwestward, sabi pa ng PAGASA, sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Samantala sa tracking at intensity forecast ng PAGASA, ang bagyong si Kristine ay babagal ng galaw ng hanggang 10 kilometro lamang bawat oras mamayang alas 7 ng umaga, habang ito ay inaasahan na nasa ibabaw ng vicinity ng bayan ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union hanggang bukas ng umaga. Pero ito ay bibilis ang paggalaw kapag ito ay nasa ibabaw na ng West Philippine Sea. Samantala sa kahiwalay at karagdagang weather advisory ng PAGASA kanina pa ring madaling araw, sinabi nito na asahan ng mga lalawigan sa buong Luzon na magkakaroon ng malakas na pag-ulan. Samantala dahil pa rin sa bagyong si Kristine, sinuspindi na ng Palasyo ng Malacañang ang lahat ng mga trabaho at klase sa lahat ng level sa Luzon ngayong maghapon ng October 24. Sa statement ay nilabas kagabi ng Office of the Executive Secretary, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na sila ay nagrekomenda ng suspensyon dahil sa malakas na ulang dala ng Bagyong Kristine. Para daw matulungan ang mga rescue and relief operations ng gobyerno, ang mga trabaho sa government offices at klase sa lahat ng level sa Luzon ay suspendido ngayong maghapong ito ng Huwebes. Pero ang mga government services na nagbibigay ng essential services ay patuloy na mag-ooperate. Samantala sa mga lugar sa labas ng Luzon, ang suspensyon ng klase ay dedesisyonan na ng mga local executives. Ganon din sa mga pribadong kumpanya at tanggapan, bahala na umano ang kanilang mga respective heads para sa deklarasyon. Samantala, nakataas ang Typhoon Warning Signal number 3 sa mga sumusunod na lugar: Isabela, Kalinga, Mountain Province at maging sa lalawigan ng Ifugao. Ganon din sa central portion ng Abra, Benguet, Quirino at Nueva Vizcaya, northern at central portion ng lalawigan ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija, Pangasinan at La Union, at central portion ng Ilocos Sur. Samantala, ang signal number 2 ay nakataas sa Ilocos Norte at sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, Apayao at ang natitirang bahagi ng Abra, Cagayan, Rest of Aurora at Nueva Ecija. Ganon din ang Cavite, Laguna, Rizal, Batangas at lalawigan ng Quezon kasama ng Polillo Islands. Signal number 2 pa rin sa Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Samantala, ang natitirang bahagi ng Luzon ay pawang nasa ilalim ng signal number 1. Sa Visayas naman, ang mga lalawigan ng Aklan, Capiz, Antique, kasama ng Caluya Islands, Iloilo at Guimaras pa rin ay signal number 1. Ang northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Negros Oriental, northern at central portion ng Cebu. Ganon din ang mga lalawigan ng Bohol, Eastern Samar, Northern Mindanao, Samar, Leyte, Biliran at Southern Leyte. Sa Mindanao, signal number 1 din sa Dinagat Islands, Surigao del Norte kasama ng Siargao at Bucas Grande Group. Muli nagpaalala ang PAGASA sa mga residente, magkakaroon ng malakas at mapaminsalang hangin pero ang higit na pag-ingatan ay posibleng mga landslides at mabilisang pagtaas ng tubig baha. Itinuturing na ang bagyong si Kristine ay isa sa mga magdadala ng pag-ulan na malalagay o matatala sa pinakamaraming ipinatak na ulan sa nakalipas na 20 taon.